Magandang umaga! Samahan niyo ako magluto ng laing. Gayat na tayo ng sibuyas, bawang, luya, at saka syempre ang baboy. Sasamahan ko yan ng pritong isda on the side. Una, pakuluan natin ang baboy para medyo lumambot siya. Then, set aside. Gisa na tayo ng bawang, sibuyas, at saka luya.
Breakfast time, what do we see? Eggs and toast and a cup of tea.
Yan.
Milk and cereal, fruit so sweet. Let's all sit down and eat. Time to eat.
Then after that, musyakil na, mekos-mekos.
Yum, yum, yum. Healthy foods for everyone. Time to eat, let's have a treat.
Ilagay na natin yung bagoong dyan after ng paggisa.
Eating together is so neat.
Pampasarap sa gata.
Lunchtime comes, what's on the plate? Sandwiches and veggies, feeling great.
Mekos-mekos ulit.
Soup and salad, tasty and bright.
Pagluto na yung baboy, lagay na natin yung bunga ng gabi.
Let's enjoy every bite. Time to eat. Yum, yum, yum.
Susunod na rin natin yung sanga niya.
Healthy foods for everyone.
Pang Ilocano to guys, kaya puro sanga lang yan.
Time to eat, let's have a treat. Eating together is so neat.
Then yung unang gata.
Dinner time, what's in store?
Pakuluin, takpan, pag malambot na, ilagay na natin yung kakang gata.
Chicken and rice and so much more. Pasta and peas, a wonderful meal.
Yan, sarap niyan.
Eating together, what a deal.
Siyempre, titimpla mo yan ng betchin, paminta, tsaka asin. Yan, nilagyan ko ng sili. After dyan, luto na yan. Di na na-video yung pagprito pero luto na yan. Kain na tayo!